Magandang umaga mga kamutya, mga kaagimat. Ito na naman po ako, si Pepeng Agimat T V, para pag-usapan natin ang tungkol dito sa tinatawag na mutya ng tikom bibig. Alam naman natin guys, gaya na naman na i-upload ko na, ito ang tikom bibig. Ito po ay mabisa ito, pangontra sa mga chismosa. Dahil kung ikaw ay nagtatangan nito at i-chismis ka, uh, hindi niya magagawang i-chismis ka dahil magbabago ang isip niya. Para bang mawawala siya sa sarili niya na imbis na pangalan mabanggitin, ibang pangalan ang sinasabi. Ganun po. Pero itong itong uh, mutya ng tikom bibig, iba ho ito. Ito'y bato. Kaya po, kung ang kapangyarihan nitong uh, um, tikom bibig ay patigilin yung mga chismosa o mga marites para pag-usapan ka, ibahin nyo itong mutya ng tikom bibig. Dahil ito po, pag ikaw ay halimbawa nagtatangan nito, pag ikaw naisip na na i-chismis ng halimbawa ng marites na barkada mo o kaya kakapitbahay mo, tiyahin mo, mga ganon, mag, mag ano po, maglalak yun. Parang akala mo yung nakagat ng ano, akala mo ba yung ano, na tetano. Maglalak ang bagang nun, hindi gagalaw dahil po sa kapangyarihan ng mutya ng tikom bibig. Kaya po yung mga marites, yung mga chismosa, mag-iingat-ingat po kayo at baka mamaya ang chinichismis nyo, hindi nyo alam, nagtataglay pala ng mutya ng tikom bibig. Hindi po biro ang kapangyarihan ng ganito. Dahil hanggat nasa isip mo yung taong balak mong siraan, hindi mo mainganga ang bunganga mo. Hindi ka rin makakain dahil nakalak nga bibig mo eh. Kaya dapat po, mas mainam sa atin, sa mga marites, sa mga chismosa, tigilan nyo na yung mga kachichismis at paninira ng kapwa para po uh, hindi nyo alam na ang tao palang sinisiraan nyo ay mayroong mga angking galing na ginagamit. Mahirap po yon. Kaya po sa mga chismosa, uh, shoutout nga pala. Yung mga marites dyan, shoutout din. Tigilan nyo na po ang paninira nyo. Uh, sana po may mga nat- may natutunan kayo sa aking ibinahagi ngayong umagang ito. Uh, ito po kung tawagin ay mutya ng tikom bibig. Ito po. Ito po ay bato na. Hindi na ito yung ganito pa na buto ng punong kahoy.
Sana po may natutunan kayo sa mga sinabi ko ngayon. Ah, salamat po sa mga nag-subscribe sa akin, sa mga nag-views, sa mga sumusuporta sa akin. Ah, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, paki-subscribe nyo naman po. At paki-like and share na rin. At paki-click ang notification bell para po nakikita nyo ang mga video ng mga bagong ina-upload ko. Maraming salamat po at magandang umaga.